Ate May, meron sana akong ano eh. Gusto mo ng isang libo?
Oo naman.
Wait lang! Pero meron muna ako pa ipapabasa sa'yo.
O sige.
Ito. Ayan.
Ayaw ko nga.
Oh!
Akin na isang libo.
Ay, wag! Wag! Basahin mo! Oh, ayaw mo.
Ayoko nga.
Oh, gusto mo isang libo, pero ayaw mo.
Ayoko nga.
Ayun nga eh. Hindi mo ako maintindihan eh. Gusto mo isang libo. Oh, basahin mo.
Oo. Ayoko nga.
Oh, ayaw mo naman pala eh. Di wag. Oh. Uy! Krong! Nabababae ka na naman! Eto, Krong! Yan ka na yun. Dapat inuuna mo pera eh. Hindi babae.
Oo nga. O, pera, kailangan ko pera.
Oh, isang libo. Pero meron akong pabasa sa'yo. Oh.
Basta lang pala eh.
Oh, ito, basahin mo.
Ayoko nga.
Oh, ayaw mo naman pala eh. <laughs> ayaw mo naman pala eh.
Oo nga, basa.
Oh, isang libo.
Okay na nga.
Oh, basahin mo.
Ayoko nga.
Oh, yun naman pala eh. Ayaw mo pala eh.
Kasi ayaw sinasabi mo.
Okay na isang libo.
Oh, isang libo.
Okay na nga.
Oh, basahin mo.
Ayoko nga.
Oh, ayaw mo nga eh.
Ay, tarantado.
Mababae ka na lang, Krong. Mas pwede pa, Krong. Huwag ka na lang sa pera. Eh, ito na lang, jowa mo, baka pwede to. Basta meron isang libo. Babasahin mo.
Ayoko nga.
Ah, di magsama kayo. Ayaw niyo pala.
Kunin mo yung isang libo!
Wala!
Kinukuha ko nga eh.
Ay! Ay! Bihira. Mamaya na yan!
Gugulat ka naman eh.
Pera-pera mo na!
Pera-pera.
Jowa mo?
Ito.
Asawa mo? Oh, gusto isang libo?
Gusto syempre.
Oh, basahin mo.
Ayoko.
Oh, ayaw mo! Ayaw naman pala ng pera nito eh.
Pero may ayaw mo. Anak ng tipaklong oh.
Oh, oh isa pa, isang libo.
Ayoko talaga eh.
Oh, basahin mo.
Oh. Ayoko nga.
Oh, ayaw mo pala ng isang libo, hindi wag walang pilitan.
Pera ayaw mo.
Ikaw, gusto mo isang libo?
Oo.
Oh, basahin mo.
Ayaw ko nga.
Oh, ayaw mo rin pala, isa ka rin eh.
Eh, pinababasa mo eh.
Ayun nga, oh, isang libo. Oh, basahin mo.
Ayoko nga.
Oh, ayaw mo pala eh. Hindi, wag na.
Ganto na lang.
Hindi, tuloy nyo, tuloy nyo.
Wait lang. Ganto na lang.
Oh.
Doblehin ko yung isang libo mo.
Oh.
Gusto mo dalawang libo?
Aba, sige, pwede. Pwede.
Basahin mo.
Ayaw ko nga.
Ay, wala. Ayaw niya. Ate na yan. Ate na to. Ayaw niya eh.
Pre, parang naisahan pa ako dun, no? Kuya Chiki! Meron akong challenge sa'yo. <laughs> yeah, yeah.
Ay, ay, oh, tol.
Ito, ito, gusto mo ng isang libo.
Oo naman.
Di ba? Bakit? Bakit ba? Kailangan ka ba ng pera yan?
Oo.
Kailangan ka pa.
Ibigay mo hindi.
Hindi, bibigay ko na. Pero meron muna akong ipapabasa sa'yo.
Ibigay mo hindi. Eh, kung ayoko basahin.
Hmm, dapat basahin mo.
Eh, ayoko nga!
<laughs> Ayaw.
Ayoko nga basahin.
Tama-tama! Nahulaan mo na!
Akin na isang libo.
May isang libo ka!
Oo.
Nahulaan mo eh!
Ayoko nga basahin.
Oh.
Gusto mo ipapalo ko sa'yo ito?
Hindi! Hindi! Three minutes.
Kuya BOL!
Three, hindi, three, hindi three minutes na eh.
Meron akong challenge sa'yo.
Three minutes na eh. Three minutes na. Three minutes na.